Pare,
Sa mo sa agi, dito ay, dito ah.
ito ko na tubig ko.
Ang palita, tubig.
Ay, ay.
Ayun na.
Naman ko sa balay.
Oh.
Coke o Coke.
Mali man yung mag-drive ko, dili ka dapat ko.
Nyeng, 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 nyeng.
Paginay koy, mabanggaan koy.
Yung napalit kaya kay five.
One, two, three, four, five.
Five at napalit.
Dito ta sa mga gatas koy.
Yung gatas. Yung gatas ko.
Lami kayo, no?
Lami niya, di ka mukaon.
Ah. Pa, palipa. Pagpapita, gusto na, nanay ano, oh.
Nanay Beke.
Oh.
Energen.
Papalit na pa. Mo inom ko, be.
Sige.
Pero mo inom ko ba? Lami kayo ng energy.
Hmm, kana.
Energy na lang, dili na lang katong ano. Ha?
Mapalit yapon ta.
Hmm, basta. Sa dili na magkanahan aning energy pa ha.
Si Jethro oh. Di ka si Jethro sakay-sakay.
Kaya mali ka ng drive, kuya. Mali ka.
Dali oh.
Uy! Lipot-lipot ro do!
Isa koy, palit sa tagkuan koy.
Lipot-lipot ro do!
Eh, uy. Lupot-lupot na to.
Pa, lipot-lipot ro ka pa. Mura oh.
Mugani.
Ang kaunan ba? Lipot-lipot ro.
Hmm, kini na lang oh.
Wala dugay mahurot.
Kini na lang.
Oh, sige.
Yaris Bridget.
Six. Ay, pila na kabuok?
Ah, paglakaw lang pa, sundan ka. Sundan.
One, two,
Salamat ko sa imo.
Ayo ibangga sa kuan na.
five,
Ay mga may mga hulog.
seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen.
Hmm, ikaw kuha Jet.
Fifteen pa atong napalit, kuya. Uy! Ikaw niya siya! Si Rilo! Five, six, seven,
Seven, eight, eight, nine, ten,
nine, ten,
eleven, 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 twelve.
twelve.
Ay, naglakaw na pa.
Daghan kayo ga. Lamian ko na do.
Hmm.
Bihon.
Hmm. Bar.
Dili na. Andan pa.
Ha.
Yan. Kadaghan na atong napalit.
Ay, napa dere. Magic sarap.
Magic sarap.
Dili na tayo. Hindi mo gusto natin.
Kuha, kuha, kuha og isa ka magic sarap.
Isa-isa.
Isa lang.
Sa?
Kana. Pila daw? Pila, ihap daw, count daw.
Ito lang.
One, two. Pila ni?
Kanina kasabot plato ba? Na. Dali na, andyan na po ta.
Punta. Dali na punta.
Ah, mulawag na ko pa, be.
Ha?
Mulawag na ko.
Oh, sige na, na.
Pa ako na po pa.
Ha? Oh.
Ako na po.
Bugat man kay ka, kuya.
Sige na nimo.
Sige lang, good. Be. Sakay.
Ay, pa kami din duha ni kuya di ay pa.
Hmm.
Kami din duha ni kuya pa di ay.
Sige na pa.
Oh, sige.
Kami din duha ni kuya.
<laughs> Tama, basig, basig maligo kami yanin. Mga ano ba, pagkaon, dito no, maligo sa pagkaon.
Si Papa na tigkuha, wala na tigkuha.
Daghan na akong pasahero, oy.
Mga anak mo.
Oh, mga pasahero, oh. Oh, baligya man ni sila. Unsa ba itong atuon?
Picture lagi ka pa.
Ah, kuha kuha ko kuan koy, tinapa koy.
Bat.
Pat.
Dua. Apa sa?
Oh, ay sa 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 kuha. Na sige. Unya sa pa. Dirita.
Corned beef, corned beef. Pero,
Sige, kuha. Corn beef.
Ilaman pa.
Diri ka kuha ah, diha.
Ilaman pa.
Tulo.
Pat, dapat.
Tulo. Apat lang.
Tama ko no. Ayo, tara, ay, tara.
Tama, tama man. Oh.
Ay, labay, buak na.
Oh.
Ang labas na ginagala. Isa ba itong paliton pa?
Dapat ay palitan mo pa.
Kuan.
Namay bagya sa iba.
Unsa ganito? Beef loaf.
Itlog ay. Pila ka ba? Ay, upat.
Tulo lang.
Upat lang.
Tulo lang kay di makayang kwarta.
Go. Papalit sa junk foods pa. Ay, katong patata pa, oh, dako kayo.